Yes guys, ito nga, napakatindi na ito. Meron kaming dadayuhin ngayon. Actually, malapit lang sa bahay namin to eh. Meron kaming dadayuhin. Bali-balita ko, may bagong tayo daw na bilihan dito sa may ano eh, Palacolina. Oh, ayan oh. Kasama ang buong tropa. Saan si Mayora? Hindi ko makita. Ay, eto pala yun oh. Ang dilim eh. <laughs> Ay, maliwanag na may mga poste-poste naman oh. Ayan, oh, sa mga bahay-bahay. Oh, andito daw ang Dali. Wow.
Dali.
Actually, two days or three days pa lang siya nagbubukas, ha?
Di
Kaya pupuntahan namin. Let's go!
takot.
Eto na, natatanaw na namin ang Dali. Ayun oh. Ayun oh, oh, ayun oh, oh. Oh, kulay pink. Bakit ba laging pink si Dali, na?
Kasi madali.
<laughs> Ayun, ayan oh.
Madaling kulay.
Natatanaw na namin, guys. Siguro mga ten minutes to fifteen minutes na lakaran. <laughs> May layo din pero kaya naman. Di ba, Mayora?
Yes!
Oo, di ba? Ang pa dyan, ano? Sa ibabaw. Ayan, oh. Imbis na nga namin kung ano mabibili namin dito sa Dali na to. Hmm.
Gabi pa siyang
Pinasok, pinasok na yung buong La Colina. Ay, tawid. Oh, ayan, oh. Oh. Tingnan namin kung ano mabibili namin dito. May mabibili ba talaga? Or may mabibili ba? <laughs> Yun oh. Ayan na siya. Malapit na. Yes, eto na nga mga kuys, mga lo sa bayan. Papasukin na natin ang Dali na yan sa may tabi ng Santos Compound sa may La Colina, guys. Mismong labas lang siya ng Santos Compound, katabi lang po, nasa kanan lang siya. Napakatindi niya na yan. Ako, may nakita pa kami rito sa loob nito. Kapitbahay yata namin to. <laughs> Shout out sa'yo, Celine, Ariel, and si Ate Miga. Ayan o. Oh. Nagkaabot ang kapitbahay namin niya. Actually nga, sabi nga sa inyo, two days or three days pa lang nag-open yung Dali na yan. Actually, talagang medyo mura yung bili niya. Ayun, may tinignan nga akong biscuit mo, no? five twenty-five. Yung biscuit niya, Diyos ko na, ang laki niya. Oh, ayan, oh. Pwede na pambaon-baon ng mga bata, di ba? Pang, kaysa bumibili ka sa tindahan, sampung piso, eight pesos, di ba? Medyo makakatipid ka naman talaga. Ito talaga target namin dito. Meron dito kasing palaman na para siyang Nutella na nagkakahalaga siya ng seventy-nine pesos. Ayan, namataan agad namin, oh, ayan, oh. seventy-nine pesos lang yan. Kaya, siyempre, hindi na kami magpapatumpik-tumpik pa. Ayan, inabot na ni Boss Amir. Sabi ni Boss Amir, okay na yan. Ba?
Oh, mukhang masarap eh, no, di ba? Actually, lahat naman ng mga palaman nila dyan, tingin ko masarap naman siya. Saka silyado yung pinakaloob niya. May parang foil pa siya, may takip. Ayan, oh. Oh, ah, talagang nilibot-libot. Malaki din siya, maluwag, ayan, oh.
Mga ganyan
Medyo madami pa ngang bumibili kahit medyo late na, mga siguro mga seven thirty or quarter to eight nandiyan kami ng gabi.
Lagi nga ang presyo.
Oh.
Huwag kang tumingin
Ayan, oh, tingin lang tingin si Mami Jenny dyan. Talaga, ang target namin dyan, palaman at saka yung frozen, yung mga pang-almusal nila sa um, every morning pagpasok sa school.
Mami Lenny, pero
<clears throat> Ayan o, oh, may mga bata nga eh. Kung kukulit, hindi mo nagkaroon ng dali sa loob ng La Colina. La Colina namin, di ba? Dito lang sa Lower Antipolo. Ayan, si Mayora din, oh. Tingin-tingin, di ba? O ano ba yung mabibili? <laughs> Sabi nga sa kanila, susubukan natin dito talagang yung Dali product nila, yung Dali item nila.
ganyan.
Kasi actually, meron din naman siyang typical na makikita nyo sa groceryhan, meron din naman silang ganon. Pero siyempre, masarap matikman yung medyo, yung tatak talaga nila, yung tatak ng Dali. Imbestigahan natin kung ano bang lasa niyan, kung masakit ba sa ngipin o masakit sa ngalangala <laughs> or masakit sa bulsa. <laughs> Actually, sa nakikita ko naman, mura naman siya. Ayan, may mga bata nga eh. Tumitingin-tingin din mga bata. Ayan, o, ayan ang hinahanap namin. Actually, siyempre siguro, hindi pa sila talaga nakakapag-stock ng madami kasi nga two days or three days pa lang nag-o-open yung Dali na yan. Ayan, o. Medyo hindi pa ganun kami na-satisfied kung ano ba yung frozen talaga nila. Medyo nakabili naman kami. Bumili kami ng may tocino sila, chicken tocino, ayan, may kikiam, mayroong sisig, bumili sila si mami ng sisig, ayan, oh, oh.
Kikiam, gusto mo ba?
May ano rin dyan, siomai, oh, masarap yung siomai nila. Natikman na namin kasi yung siomai, kaya nung nakita ni Mami Jenny ba, siyempre, hindi na palalampasin niya, nandyan na kami.
Yun.
<laughs> Mga fifteen minutes din namin nilakad. Ah, sabi nga sa inyo, more than ten minutes, ten minutes, twelve minutes, depende sa uh, ano ng lakad nyo. Nakakalibang din naman kasi maglakad. Kasi may mga kasabay ka naman maglalakad papunta doon, di ba? Kahit na parang mga bahay na matataas. <laughs> Sabi nga ni Mayora, parang may horror. <laughs>
Ano yan?
Ayan, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, frozen ang hahanapin namin dyan, pang ulam-ulam. Di ba? Masarap naman kasi yung gano'n eh, di ba? Yung bang ready to cook, di ba? Sa umaga naman kasi, mahirap naman talaga magisa-gisa pa, magpapalambot ka pa ng ano, tamang prito lang yan. Tamang talbog lang sa mantika, ayan, may hotdog, di ba? Actually, marami talagang mabibili at medyo, medyo mura siya. Ng price nga nila, ang isang balot ng french fries, one hundred nine ang isang kilo, ha.
Hindi.
Kasi ang alam ko sa palengke no, nasa around one hundred twenty na ang isang balot ng french fries, eh, yung isang kilo. Oh. Yung kikiam nga, nabili namin twenty-nine pesos. So, titingnan natin kung anong lasa niya, no. Ayan. May Hungarian hotdog pa. Actually, yung mga hotdog nila, medyo pricey, yun yung medyo mataas. Pero Iimbestigahan natin. Diba? Walang problema taas. Basta masarap, di ba? O, kahit sabon dyan, di namin pinalampas. Basta yung tatak ng Dali, gusto namin masubukan yung mga brand talaga nila. Kung may ibubuga ba talaga, kung may tatapat ba sa mga nakasanayan nating brand, di ba? Ay kasi ang mura din ng powder nila, meron silang pang sabon panlaba, yun, oh. Tinarget ko nga yung sabon panlaba nila dyan eh. Kasi nakita ko limang piso lang. Sabi mo, di ba? Eh, magkano yung mga may tatak na ano, talagang medyo ten pesos na ang pinakamababa, eight pesos. Oh. Kaya, yan ba? Yan lang matatagpuan ng Dali yan sa may tapat ng building na yan. Ayan. Ayan, oh. Hindi naman siya sakto, hindi naman siya dudulo ng La Colina. Bukana lang ng La Colina yan eh. Hindi pa talaga siya dulo, di ba? Sabi ko nga sa inyo, tabing-tabi lang ng Santos Compound. Aba, ito na ang tropa. Tapos na ang aming makulit na pamimili. <laughs> Ayan, nakabili na kami dyan. Malaki yung dali nila, no? Congratulations sa'yo and good night!